Okay guys. Natapos na rin ang mahabang pila sa LTO. Ayan, kita nyo sa likod. LTO. LTO Olongapo. Okay. Success na yung ano natin. Pag-renew ng lisensya. Okay. May lisensya na tayo. Kotse na lang kulang. <laughs> Saan ko ngayon hahanapin yung kotse? Gusto ko yung Ford Raptor eh.
Gago!
Okay guys. May lisensya, walang kotse. Pagdadrive ako hanggang Baguio. Okay, yun.
Gago!
So dito yan sa Pag-asa, dito ang ano ng LTO. Yan. Nasa baba na tayo. Wala naman siguro tayo naiwan. Hawak ko naman yung cellphone ko. Yung wallet ko nandito. Dito yan sa Pag-asa, Gordon Avenue. Alam ko Gordon Avenue. Tama naman, Gordon Avenue naman to, Olongapo City. Ayan, okay. Dito tayo sa gilid, baka mabangga tayo. So ito yung Pag-asa Market dito sa Gordon Avenue. Okay? So bye-bye LTO, salamat. And antayin ko yung Ford Raptor ko sa raffle, baka mabunot.